Paring Alpe! Paring Alpe!
Bakit ga?
May bigayan daw ng isang sako ng bigas ngayon.
Aba, hindi ko nababalitaan yan.
Kaya nga ako'y nagpunta dito para sabihin ko sa iyo. Tara! At baka tayo walang abutan.
Ay kasasalang lang ng aking bigas eh. Paano ga ito?
Ay iwanan mo na yan. Alisin mo sa apoy at baka masunog.
Sayang naman ang bigas eh. Baka mahilaw.
Huwag mo nang panghinayangan. Ang kapalit naman niya na isang sakong bigas. Ay ako'y uuna na sa iyo at ika'y sumunod na lang.
Pare Julius, saan ka daw ang bigay ng bigas?
Oh. Ay dito.
Upi kita lang dalawa, nasan yung mga tao?
Ay nakapag-alisan na.
Inasan yung isang sakong bigas?
Ay ito, isang sako ng bigas.
Eh, ito ang pinamimigay.
Oo.
Ay, naman ka naman pare eh. Kala ko naman isang sakong bigas.
Abi, nagalit yun. Sabi ko lang na may isang sako ng bigas.